Hello guys! Tara, samahan niyo po akong uh, mamasyal muli. Dito tayo sa papuntang Cagsawa, isa sa sikat na puntahan dito sa amin, located at uh, Barangay Busay, Daraga, Albay. Ayan, mamamasyal tayo ngayon dito sa papuntang uh, Cagsawa. Napakaganda ng uh, araw. Ayan, di ba? Dito tayo ngayon sa may tulay, papuntang uh, sa loob, sa may Heritage uh, Cagsawa Ruins. Ayan, ang daming buhangin. Ayan, may mga tanim na din dito. Mga buhangin. Itong buhangin na to galing dyan yan dun sa may ano. So, ayan. Samahan niyo po akong muli na mamasyal. Dito muna tayo sa may oh, di ba? Napakagandang shots. Yan. So, ayan. Okay. Doon na muna tayo.
Nandito tayo ngayon sa Cagsawa. Ah, makikita dito yung ano, medyo umuulan. <laughs> Umuulan tapos uh, uh, umiinit. So, ito. Itong ginawa nila ko, ano, kasi yung mga lahar, na ano yan, yan, may mga malalaki na bato. Ayan, ito. Ganda. O, doon mo. Napakalawak. Umuulan na nga lang. Pero mainit naman. Ayan. Mamasyal ulit tayo. Mamasyal tayo. So, ayan. Papunta doon. Dito. Halika. Kasi ano?
Eh. Ayan, uh, ito po yung uh, ginagawa nilang riprap kasi yung mga pag uh, itong mga buhangin na galing doon sa Mount Mayon, dinadaanan to. Kaya gina, pinagandahan nila, pinalaki. Lagi itong ano, yung tulay na yan, lagi yang nasisira pag uh, may uh, ragasa ng uh, buhangin. So ito, ito po, ang napakalaki ng ginawa na nila. Ayan, dito po yan sa may ano, malapit sa Mayon. Oh, di ba? Napakalawak ng uh, ginawa nilang uh, kuan. Uh, ayan. Medyo umuulan na ng konti. Pero ito, ito tayo ngayon. Mamamasyal po tayo muna. Napakalawak nitong ano. Ah, pag katulad ngayon na ano, alboroto yung Mayon, sana hindi na pumutok ng malakas. Itong mga buhangin na yan, yan, dun yan galing. Ah, naranas, ah, mayroon ng instances na dito galing yung ano. So, ayan.
So, ito nga malalaking uh, bato is uh, galing yan doon sa bulkan. Ayan, ang pagputok at rumagasa ang lahar dito sa may uh, Cagsawa. Ah, napakalaking mga bato at mga buhangin. Ayan. Nasa gilid na siya. So, ito. Uh, papasok na tayo ngayon sa pinaka main entrance ng uh, Cagsawa Ruins. Mayroon din dyan na parking fee. Ayan, sa may mga dalang sasakyan. May nag-assist sa atin ngayon. Uh, isang uh, kaibigan lang naman. So, ayan. Papasok na tayo at may entrance fee din po na twenty pesos. So, eto. Maraming uh, tao ngayon uh, kasi maganda yung panahon. At ito nga, dahil uh, malapit na ang Christmas, marami nang uh, nakaredy ng uh, pagtatayuan ng kanilang mga kani-kanilang mga paninda para sa mga bisita. Ayan, ito na oh, di ba?
Ito palang division dyan pag Sabado Domingo.
Ayan. Ah, ayan.
Magandang division na.
Napakalawa ay napakalakinang na ngayon ng Mount Mayon, oh. Na dito pa rin tayo. Napakaganda ng tanawin dito. Hmm. Dito naman banda. Napakalawak niya na simbahan na yan. Imagine, natabunan. Ito lang ang natira, oh. Pagputok ng Mayon. Ayan. Oh. Yan na lang ang mga natira, mga sa gilid. Ayan, bato-bato na lang. Yan. Ito yung pinaka, ano nila, dito sa Cagsawa. Itong spot na to. At ito naman yung uh, historical uh, simbahan na natabunan ng pagputok ng Mayon. Ayan na lang ang natira. Yan. Maraming uh, turista ang mga nang nagpapapicture. Yan. O, diba? Uh, natsyempohan natin na napakaganda ng uh, Mount Mayon. Ayun, oh. Yun. Okay, punta tayo doon sa may malapit. Napakaganda ng Mount Mayon. So, tara, punta tayo doon sa may malapit. Uh, Mayon, Mayon, Mayon. Parang regalo yun. Natsyempohan na, na ano.
Sabi, <clears throat>
Alam nyo ba na ang uh, Mount Mayon is madalang din magpakita sa mga namamasyal kasi more on uh, cloudy dyan banda. Uh, matsyempohan mo din uh, na litaw na litaw yung pagka-perfect cone niya. So, uh, maswerte tayo dahil pagpunta namin dito is uh, malinaw, hindi siya na cover ng mga cloudy sa sa uh, sa pagpunta namin is napaka napakadaming uh, turista nga pumupunta din. Napakalawak ng uh, lugar na ito at magandang uh, pasyalan dahil napakatahimik at uh, safe uh, sa mga mamamasyal. Malinis at may marami, maraming uh, kainan din dito sa loob. So ayan, maraming uh, isda yan na nakapalibot dyan. So ayan, tingnan nyo naman.
So ayan, uh, mayroon po tayo dito ng uh, fish pond. Malapit dito sa may ano. So ayan. 'Di ba? Napaka puntahan talaga to ng mga turista dito sa amin. So ayan yung kapatid ko. Kasama ko siya. Pumunta dito. Ayan. Napakadami ngayong nagpapapicture doon, oh. Napakaganda kasi ng Mount Mayon. Ayan, maraming uh, turista ang pumunta dito. Malapit lang to dito sa amin eh. Bababa ka lang ng bundok eh. Yun na yun. So, oh, di ba? Ito. Napakaganda ng uh, pagkaano ngayon ng Mayon, oh. Kitang-kita natin. Uh, medyo maaga pa kasi kaya hindi natin makikita nga uh, bumubuga siya ng uh, lava, yung red na red talaga paggabi. So ayan, lapit tayo doon ng konti. Ayan no, maraming uh, ano, nanonood doon sa fish pond. Maraming uh, tilapia ang nakalagay dyan. Ayan. Dito naman tayo sa may uh, sa likod. Ang daming tao ngayon, no? Yun. Napakagandang kuan. Yan. Hindi na gaanong mainit. Sa mga gilid-gilid po, yan, dun mga souvenir makikita natin sa mga souvenir. Yan. Mamaya dadaanan natin yan. Ayan, dito tayo sa may uh, tabi kung saan na uh, may mga upuan. Oh, di ba? Napakaganda. Yan. Ang lawak dito. Oh, di ba? Dito na naman yung mga tindahan sa gilid. Oh.
So ayan, ah, hindi lang magandang tanawin ang makikita dito is kundi ah, mayroon diing ah, taniman ng mga bulaklak, which is ah, pag pumasok ka dyan is may entrance po na twenty pesos po. Ayan, may cottage na pwede kang magduyan-duyan. Ayan, napakagandang view na pwede pong ah, gawing ah, picture taking, mag-picture taking dyan sa loob. Ako kasi hindi na pumasok kasi dito lang po sa labas. Kitang-kita naman yung ah, kagandahan ng ah, lugar. Napakatahimik at para bang ah, makakapag-relax ka dito. Sa mga namasyal dito, ah, salamat kasi na-appreciate nyo yung bayan namin. Ayan. So ito, di ba? May mga daisy din na tanim, ah, iba't ibang ah, bulaklak niya. Napakaganda sa mata. Siyempre, kapag nature lover kayo at mga plantita, ayan, napakaganda nga puntahan po natin ito. Sa mga gusto pong pumunta, malapit lang po ito. Napakaganda. At sa palibot, ayan, may pagkain dito na pwede nyong ah, puntahan. Parang semi-restaurant at ah, maraming ano, souvenir na pwedeng pagbilhan. Ayan, dito tayo. At syempre pupuntahan natin yan.
So ayan, so mga bibili po ng mga souvenir, ah, dito lang po meron madami. Ayan, oh, mga pili nuts, pili nuts. Oh, di ba? Ayan oh, pili. At ito yung mga t-shirts. Ayan. Sa mga gusto pong bumili ng mga souvenir, napakadami dito. Ayan, mamimili kami ng t-shirt. Ayan, oh, napakaganda. Ah, souvenir po dito banda sa may gilid. Napakagandang, pwedeng marami pong pwedeng mabili. Yan, mga gawa po yan dito sa amin.
Po yung mga keychain naman, ah, napakadami. Keychain. Ayan, keychain, napakadami. Um, ayan. Bicol. Ayan. Ayan, dito naman sa mga bags. Ah. Ito ano, sa mga ref, pangdikit. Yan. Diba, pangdikit yan. Ah. Napakaganda. Yan. Okay.
Okay.
At ito din yung uh, tsinelas na sikat dito sa amin, oh. Ga, uh, gawa sa abaka. Uh, pwedeng pangloob bahay. Ayan. So ayan, nakita natin yung uh, mga souvenir. Balik tayo dito sa Mount Mayon dahil napakaganda na.
Ayan. Oh, di ba? Papakita ko po sa inyo ang napakagandang uh, Mount Mayon. Yon, no? Napakaganda at liwalas. Ah.
Yun na. Tingnan nyo naman, napaka-perfect ng cone. Oh. Kitang-kita dito banda. Ayun. Okay. Sa mga hindi pa po nakakapunta dito mismo sa may uh, Cagsawa Ruins, um, daily siya open at uh, may entrance po na twenty pesos only para po sa maintenance din ng mga nag-aano dito. Nagpapanatili ng kaligtasan at kalinisan. Ayan. Alam nyo ba ang uh, Cagsawa Ruins is uh, dating uh, bayan nitong uh, Cagsawa sa amin. Ngunit uh, dahil sa pagputok ng Mount Mayon, uh, natabunan yung uh, sinasabi ko sa inyong church kanina. Ay natira na lang is yung dambana. So ayan. Ah, di ba? At salamat po sa mga nag-i-enjoy uh, manood nitong vlog, ating travel vlog dito lang po sa Cagsawa Ruins na napakasikat, isa sa mga sikat na puntahan dito sa amin. Yan. Oh. Marami nga bisita ngayon. So ayan. Ah, thank you so much po sa mga nanonood. Shout out everybody sa Team Good Vibes. Thank you so much. Hanggang dito na lang po ito. Ah, thank you so much po. Maraming maraming thank you.